Kami po, kasama ang SSG officers at ang CAT officers sa aking likuran, ang nag-organisa at nagtulong-tulong upang makatulong sa mga nasalanta ng habagat. Sa likuran ko po, ang aming mga nakolektang food goods, nandyan po yung mga damit, pagkain, at iba pang ibinigay po ng mga nag-aaral dito upang makatulong sa mga nasalanta.
Labis po kaming natuwa dahil bilang mga estudyante po ng San Juan High School, maaga po kaming naturuan na makatulong sa aming mga kababayan.
Ako po si Rica Joy Montero, ang SSG President ng San Juan High School. Umaasa po kami na ito po ay mapapanood po ng iba pang mga paaralan upang pong sila'y mahikayat na tularan po kami dahil tayo po ay magbibigay ng malaking tulong po sa ating mga kababayan.
Kami po ang mga estudyante ng San Juan High School, Mexico, Pampanga. Alerto Alisto, kasama ng CLTV 36 sa pagbabalita.